Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabing mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang. Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabing mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang. Isang pangangailangan sa mga anak na di malaman ng hulma ng kanilang hinaharap. Lakas pumorma, animoy nakakaakot sa salulop. Reputasyon nilang daig pabahay bubuyog. Kabataang di dumaya sa kalsada magtinda, lakas loob na maninay hanap buhay ng iba. Sa'yo ako nakaharap, huwag kang umasa na bigyan perang gamit pambisyo sa nanay pahin ng ginoo. Pinag-aaral ng magulang, panggugulang ang inalay maliwanag na pagmumukha. Diskwate nga ang araw, edukadong naturingan, may maayos na balatay, pag-asa ng bayan ang pangunahing sasagapin. Misyon mo mag-ala kotse sa naging konstitusyon sa pag-usad ng bansa may mataas na ambisyon. Palagay ko nga, totoo lahat ng binigay ko, kaya bayanihuan kasi tamad ang Pilipino. Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabing mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang. Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabing mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang. Kamusta din ang mga tao may hangarin na malinis, hindi halatang madumi kasi panay ang bihis. Kapag sa atin humaharap, laging bago ang balat, tinatago ang bordang, sa atin ay nakakatalga daw ng batas pero parang may sablay. Sa kamay nilalagay kaya merong namamatay. Ibang klaseng magsasaka, sila kung di nyo napapansin, umaani ng sagana kasi sa atin nagtatanim. Bagong bayani ko no, nagtataguyod daw ng tama. Pag aking sinuwalat ako yung sasalo ng bala, tapos sasabihin sa akin, di lahat ganyan ganon. Kung totoo pa, hindi. Kung man lang naranasan yon, di man lang purong balat. Pero kung tatanungin ako, Diyos pa ang susunod sa aking nagawa ng tao. Pag mayaman, negosyante, tawag mahirap. Benta mo, palasyo mo, parang pandemic ang utak. Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabi mata mo, mga gusto umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang. Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabing mata mo, mga gusto umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong hunghang.